So hi guys! In this video, aalamin natin kung dapat nga bang itigil ang S S S after one hundred twenty contributions. Yan. So ang tanong, dapat bang itigil? Anong sagot? Siyempre hindi. Kasi yung one hundred twenty contributions, yun lang yung minimum number of contributions para mag-qualify ka for your monthly pension. So ano-ano naman yung magiging epekto ng pagtigil after one hundred twenty contributions? Unang-una, magiging inactive member ka. Pangalawa, hindi ka makakakuha ng mga benefits like sickness, maternity, at disability benefits. Pangatlo, hindi ka magka-qualify na makakuha ng salary loan. Pang-apat, mas mababa ang makukuha mong retirement pension. So, kung gusto mong magkaroon ng twenty-one thousand monthly pension, ito yung dapat mong gawin. Maghulog ka ng maximum contribution para malaki ang M S C mo. Kasi yung M S C or monthly salary credit, yun yung magiging multiplier sa pag-compute ng S S S. So, kung natatandaan nyo or kung napanood nyo yung mga nauna kong video, merong formulas doon para ma-compute. So, pinaliwanag ko doon kung ano yung monthly salary credit, paano makuha yung maximum. Yan. So, panoorin nyo na lang siya, guys. And then, para makakuha ka ng twenty-one K monthly pension, okay lang kahit iba-iba yung amount. Basta mostly maximum yung M S C mo. And okay lang din kahit may laktaw, basta mostly nahulugan mo. And mas bata ka naghulog, mas maganda kasi mas mahaba yung magiging term ng paghuhulog mo para ma-achieve mo yung maximum na pension. Kasi yung S S S, yan yung long-term savings para sa retirement. So, hanggat maaari mag-ipon ka for your retirement kasi yun yung sasalo sa'yo pag matanda ka na. So, hindi mo na kailangan magtrabaho, at least meron kang monthly pension para masustain yung lifestyle mo or pambayad mo ng bills pagdating mo ng retirement age. Yan, kung meron pa kayong ibang katanungan, i-comment nyo lang below. And, and if you like this content, please don't forget to subscribe to my channel. And also, panoorin nyo din yung mga nauna kong videos about how to compute your S S S retirement, at saka yung mga tatlong formula and yung epekto ng laktaw. So, ayun lamang guys. Maraming maraming salamat sa panonood nitong video ito. And thanks for watching. Bye!